Mga idol, oh. Nanghinayang ako kasi nabali, oh. Ganda pa naman ng ano, training niya, pero nabali pa rin. Nako. Liko-liko na, pero bali pa rin. Subukan kong ayusin yan kung kakayanin niya pa. Pero baka lang ano, bibigay lang ito. Sayang, oh. Andun. Nabali. Yun kasi, ang bonsai kasi minsan, napupwersa natin. Hindi natin namamalayan na nababali na pala, tulad nito. Oh. Siyempre, ang sanga naman minsan may ano yan, naabot din natin yung breaking point nila, kung saan sila mahina. Doon na. Sa kagustuhan natin na mapapadali yung trabaho natin, eh, di natin namamalayan na na-over na pala natin, nasasaktan na pala sila. O, yan, oh. Buti ito, nakapag-survive siya, oh. Yan. Pati yan, oh. Bali. Puro bali mga yan. Kasi ako minsan, minamadali ko. Yan, oh. Eh, yan naman ang ano, aral dyan. Minsan kasi, marunong din tayo makipagkapwa. Aralin din natin yung isang ano, bagay o isang tao kung saan yung ano ba yan, breaking point nila, kung saan yung kahinaan nila. Yan. Tulad nito, ito ang katamtaman na i-wire kasi ano, malambot pa. Pero pag medyo <clears throat> ano, matigas na, yan, lumalaban na yan eh. Kaya yan, resulta, bali tulad niyan, no. Ito pinaka makuan talaga, nababali yan. Ako naman kasi, eh, medyo ano, minsan nagmamadali, kaya tinitira. <laughs> Yan. Ang aral talaga dyan, ano, marunong din tayo makipagkapwa. Tulad sa halaman, aralin din natin yung kahinaan nila. Kasi tayo rin, meron din tayong kahinaan. Tulad ako, mahina din ako sa ano, masyadong nagmamadali. Sa halaman naman, pag minadali mo, yan, yan ang nangyari. Nababali talaga. Eh, pagka medyo kan na yan, sa katagalan minsan, yung lamat niya, tulad niyan, kahit mahil natin yan, eh, sa katagalan siguro, ganito ang mangyayari tulad nito.
Hindi ko namalayan talaga na ano, may bali din ito dati. Yan oh. Oh. Mga idol. Tingnan nyo. Pabuo na. Pero namatay pa rin. Kasi ang kaka-wire natin, pagka lagi nating wina-wire talaga, may bali yan sa loob. Minsan nasasagad. Yun. Yun ang nangyari. Oh. May bali yan dati dito banda. Kaya bumigay yung lifeline niya, nasagad na. Eh sa kainitan ba naman ng ano, sikat ng araw, eh bumigay. Ganon talaga. Ganon din sa tao. Minsan pag nasasagad natin yan, bigay na bigay, todo bigay ang tao minsan. Pero pag nasasagad, eh nagagalit din. <laughs> Ganon din ang ano, halaman. Kaya ayun, isip-isip din tayo mga idol. Dapat aralin din natin yung mga pasikot-sikot sa buhay. Kasi minsan sa buhay natin, eh dapat din natin intindihin yung kapwa natin. Yung nakakasakit sa kanila, hindi natin ano, sinasagad. Dapat dahan-dahan din. Gentle with care nga. TLC, tender loving care dapat. Ganun. Ganun din tayo. Hindi yung puro take-take lang. Mag-give din tayo. Tulad nito, pinagbibigyan minsan, pinagbibigyan para makuha yung tamang ano, tamang templa ng mga sanga, tamang ano ba yun, harmony, ganoon, balance niya. Hindi na ba't wire ka ng wire, kasi pagka lagi kang nagwa-wire talagang ano, bumibigay naman yan. Eh, meron ngang ano, kaibigan natin dati na laging sinasali yung halaman, laging trim, laging wire, halos sa isang year daw eh diretso na 3 beses na na-rewire. Ang ano, pinakahuli, yun na, bumigay na. Bumigay yung buong halaman. Ang leksyon doon talaga, dapat pinagbibigyan mo din. Yan, tulad niyan, hinahayaan din. Pagka nakuha mo na yung ano niya, gusto mong itsura niya, hayaan mo rin paminsan-minsan. Huwag lang yung puro sinasakal talaga. Ganun. Pero hindi siya mabalian. Ganon talaga mga idol. Ayan. Tulad nito. Ito, binibiyak, pero hindi naman siya ano, nabali. Kasi ginahandaan eh. Ayan, yan ang leksyon dyan. Kaya pagka binibigla, tulad niyan, Ito ang resulta. Bali talaga, oh. Kunti lang yung ano, natira. Ang ganda pa naman ng ano. Ito ang isa kong kansana, literati na medyo kan, may kagandahan din siguro kako eh. <laughs> Nasobrahan. Meron pa nga akong na-wire dati na isa dito. Ganon din ang nangyari, nasobrahan, eh, namatay. Ito. Ito pala. Yan, oh. Ito. Nasobrahan eh. Ayun, oh. Oh. Nasobrahan, kaya yan, patay. So, dapat talaga dinahan-dahan din. <clears throat> Aralin din natin yung mga kahinaan nila. Pag ganito, medyo ito matikas na to eh. Pag pinilit mo na iliko pa yan, mababali na talaga. Ganon ang nangyayari. Ayos, salamat.